Hello po, hello po. Good evening po sa ating lahat. This is the second episode of our live streaming today, mga kababayan ko. Pakinggan natin itong <laughs> bansa natin, mga kababayan, ngayon. Napakainit na issue ngayon, mga kababayan ko, itong impeachment ni Inday Sara Duterte. At dahil dito sa impeachment na ito, mga kababayan ko, ay <laughs> sorry, sorry ha. Balikan ko muna. Kumusta, kumusta kayong lahat? Sana'y nasa magandang kalagayan kayong lahat. <laughs> Nandito ako sa sulok ng kwarto dito sa hospital. Kasi sabi ko sa inyo, nasa hospital ako ngayon, naka-confine dahil sa accident na just medyo safe and sound naman tayo sa ngayon. Okay. So, sana'y nasa magandang kalagayan kayong lahat. At, okay po. So, magpatuloy tayo. Inang Bayan TV, good evening po. Hi po, good evening din po. Welcome to our live po. Hindi tayo makapagsalita ng malakas dito po kasi nasa ospital ako po. Tingnan ninyo yung mga gadgets dyan sa likuran ko. Kasi confine ako ngayon. Nag-live lang ako ng konti pero may mga roommate kasi ako dito. Kaya hindi ako makapagsalita ng malakas kasi baka magising sila. Oh, baka magagalit yan. <laughs> So, okay lang. So, magpatuloy lang tayo, mga. Ang topic natin ngayong gabi is about this dismayado ang mga Iglesia ni Cristo dahil sa ginawa nilang impeachment kay VP Sara. Ini-impeach nila si VP Sara at nagkakunwari pa naman si Marcos na hindi niya suportado ang impeachment. Pero sa bandang huli, sa press briefing nila, sa media conference nila, umamin naman siya na ang anak daw niya ay kumukonsulta sa kanya kung anong maganda gawin. Sabi niya, "You just do it.
What you believe is right. So, sa ngayon, siguro ang anak niya nag-believe nga yun ang tama sa kanila na gawin, pumirma siya sa impeachment na una pa naman siya. So ngayon, sa ginagawa nilang ganan, ang Iglesia ni Cristo ngayon, dismayado na sa administration Marcos. So dahil sa pagkadismayado niya, delikado na yung mga Senate slate ng administration na hindi na maiboboto sa mga Iglesia ni Cristo yan. Okay? So makikita natin mga kababayan ko na kahit papaano ang Iglesia ni Cristo pag makaback up sa inyo, malaki na sanang puntos yan. Kasi makakuha ka na dyan ng milyong boto. Okay? So makakuha ka ng milyong boto dyan kung suportahan ninyo yung Iglesia ni Cristo. Pero Marcos ang Iglesia ni Cristo. Kaya nadismaya siya. Iniikis na sa Iglesia ni Cristo ang senatorial candidate ng administration ni Marcos. Kaya ang tawag dyan is what? Is karma. Mga karma yan mga kababayan ko. Walang matinong ginagawa itong administration na ito. So, yun ang nakikita natin dito. Tapos, sana naman maituloy ang hair follicle drug test ni Marcos para malalaman natin kung anong status natin dito sa bansang ito. Okay? So, kailangan natin na, kailangan talaga na ay naghahanda na sila, nagbabadyang magulo. Okay? Magbabadya silang magulo ang Mindanao dyan. Guguluhin nila ang Mindanao. Kaya, hindi natin malubos akalahin na itong ginagawa nila ay malaking impact ito sa ating bansa at saka sa ekonomiya ng bansa. Pero yung Pangulo natin, hindi siya nag-isip dyan mga kababayan ko. It is purely self-interest ang sa kanya. Kaya mga kababayan ko, kawawa naman ang mamamayang Pilipino dahil sa mga pangyayari na ganito. Pero sa awa ng Diyos, maligaya pa rin tayo kasi Nakikita natin na itong 2025 budget na ipinasaka na nila sa Supreme Court ay sana naman tuluyan ng isyuhan ng TOR, Temporary Restraining Order, si ang 2025 budget. Tapos dito tayo gumagamit sa 2024 budget. Okay? In that case, pag gumagamit tayo sa 2024 budget, maibalik ang kay Inday Sara. Tapos, maibalik din ang PhilHealth. See? So, daming, daming mapakinabangan. So, ang problema, hindi nila, wala silang magagawang pera sa election na darating. Okay? So, yun ang maganda dyan mga kababayan ko. So, kailangan natin na bantayan din ang mga kilos nila. Huwag kayong kampante. At saka ang Mindanaoan ngayon, nagbabala na na magulo yata yung Mindanao. Basta. Dahil dito sa ginawa nila. Pero mabuti na lang ang Senate kay hindi naman sila, nakinig naman sila. So hindi naman natuloy ang ginagawa nila na impeachment. Dyan makikita natin na hindi pa yan uusad ngayon. So hindi pa uusad yan ngayon. Tapos si Pangulong Duterte naman, magiging lawyer din siya ni Inday Sara. So kampante tayo dyan. Okay? So, napakinggan ko rin mga kababayan ko na si Elizaldy Co daw ay bumaliktad na. Bumaliktad na daw. Dahil ano na kayang dahilan sa pagbaliktad niya. Okay? Nirespakan nila, nagrespak sila. Nagkapikunan ang mga Senato at si Elizaldy Co. Puro pambabaliktad at paninira lang ang alam. Itutuloy mo lang ang pagdadrama mo. Tingnan mo kung may paniwala kami sa iyo. Yon. So, nagpahayag si Elizaldy Co na bumabaliktad siya. Tapos, nagsabi siya ng mga negative things.
Pero mga kababayan ko, kung sino ang gustong bumabaliktad, hindi tayo maniniwala sa kanila. Kailangan tayo na vigilante tayo dyan. Kabay delikado. Okay? So, delikado mga kababayan ko kung hindi tayo mapagmatsyag dyan. Kailangan tingnan natin, ayusin natin, at tingnan din natin kung totoo ba sila. At in the first place, pag ang taong bumaliktad sa ganitong sitwasyon, hindi na kayo pwedeng maniniwala dyan. Tanggalin na ninyo yan sila. Okay? So, huwag kayong maniniwala sa mga taong hindi dapat kapaniwalaan. Okay, mga kababayan ko, you have to be very careful. Mga kababayan ko, huwag kayong sobrang kampante. Kahit pa sabihin nilang nag-adjourn sila, June pa sila babalik. Hindi tayo kampante kasi itong mga tao sa kabila palaging nag-isip kung anong kalokohan pwede nilang gawin panakip sa kanilang ginagawa sa budget. Kaya huwag kayong kampante mga kababayan ko. Abangan pa rin natin sila, subaybayan pa rin natin sila. Hindi pwede, kailangan na hindi tayo makakonsentrate maayos dito mga kababayan ko kasi pawala, pabalik, pawala, pabalik ang internet natin dito. So, wala na naman siya. Kunti na naman. Halos na naman siya maghinto. So, yun na lang muna. Mag <clears throat> wrap up na lang tayo na ang Iglesia ni Cristo ay dismayado na sa gobyerno ni Pangulong Marcos. Ayaw na nilang suportahan ang Senate slate ng mga administration dahil sa ginawa nila dahil sa hindi niya pinigilan ang impeachment at hindi siya nagsalita patungkol sa impeachment. Kaya yun, dismayado sila, kaya hindi na, iniikis na nila ang mga kandidato sa administration. But before we stop, mga kababayan, I would like to say, please vote straight for the PDP candidate in the Senate. In this, for those candidate in the Congress, please, party list, DDS party list, at Ipana party list. Kayo nang bahala kung sino sa kanila ang pipiliin at iboto ninyo. Basta kailangan tayo din ng party list sa Senado, sa Kongreso, mga kababayan ko. So mga kababayan ko, sorry, sorry, hindi tayo makapagtagal kasi there is not sufficient disk space in this laptop. Okay? And aside from that, the internet is not <laughs> working so much. Okay? So, mga kababayan ko, yun lang makita natin dito. Hello po. Ah. <laughs> 안녕하세요, 고모님. 어, 안녕하세요. 눈 많이 웃고 있어요. 아? 그거? 눈 많이 있어요, 고모님? 오, 조심조심하세요. 아, 나 몰라요. 나 계속 방에 있어요, 고모님. 조심하세요. 진짜 눈 많이 난가 봐요, 지금. 오케이, 고모님. Oh, my battery is running now. See, daming, daming problema <laughs> ni live na ako dito sa hospital. Oh, 그렇게 항상 조심하세요. 마마도 전화하세요. 밖에 안 나가도 돼요. 네, 고모님. 아, 진짜. 그렇소. 너무너무. 나 지금 눈 보고 하기 싫어. <laughs> 옛날에 눈은 이쁘다. 지금 보고는 싫어. <laughs> 아, 엄마가 하게, 아? 엄마 하게, 웃고 있어요. 그래요. 그러니까요. 고모님. 네, 고모님. So, 그랬어요. 항상 조심하세요. 몸에는 괜찮아요? 잘 지내십니까? 어머님? 아, 그거 너무 졌어. 괜찮아요? 병원 갔다 왔어요, 오늘? 오늘 병원 갔다 왔어요? Okay. So, tuloy-tuloy tayo mga kababayan ko. Yun ang nangyari ngayon, mga kababayan ko. Dismayado ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo sa ginawa ni Marcos Jr. Kaya hindi na niya suportado ito. Pero, hayaan mo lang sila kasi mas gusto pa natin na manalo itong mga slate ni Pangulong Duterte. Okay? Hindi na tayo magpalingla pa. Hindi na tayo magpaluko pa sa mga taong ito, mga kababayan ko. So, mga kababayan ko, Dito daw, ulitin ko yung sabi ko sa inyo na ang Mindanao, may nagbabadyang gulo sa Mindanao ngayon. Yun na nga. Kasi, mayroon na yung nagsabi na kung i-impeach si Inday Sara. Oh, pag ma-impeach si Inday Sara, nakaready na sila sa Mindanao. So, hayaan natin kung anong gagawin nila. Bahala na sila dyan. Okay, mga kababayan ko. Dapat sana, si Marcos, noong si VP, si Leni, ang VP ni Pangulong Mark Duterte, gusto ng mga Congress at Senate na ipa-impeach kasi threat of the security sa bansa. Pero si Pangulong Duterte hindi niya ipina-impeach dahil binubuto yan sa taong bayan.
네.
Ngayon, si Inday Sara, itong Pangulo natin, sumasang-ayon pa sa anak niyang pumirma, nag-uunang pumirma sa impeachment.
이거 한 달 동안 네. 아,
Pero,
아파요.
mga kababayan ko,
아, 네. 네.
ngayon, hindi niya hinarang, hindi siya nagsabi na binoto yan ng 32 million Pilipinos, huwag ninyong galawin yan.
머리 뒷머리랑 앞머리는 알아요. 너무 네.
Hindi niya sinasabi yun, mga kababayan ko.
생각 너무 많이 했어요. 머리를 하잖아요.
Kaya dismayado ang mga Pilipino sa kanya.
아, 그래요?
Now, ngayon, mga kababayan ko,
아, 감이 걸려서 그렇다. 감이 이제 목에 걸려서 가서
magagalit na ang mga Mindanaoan. Nakaready na yan sila. So, pag anong mangyari dito, kasalanan pa rin sa Pangulo ito.
물 마실 때 꿀벅꿀벅 마시고.
At saka may balak siya at may panakot siya sa taong bayan na isirado niya ang gobyerno.
어? 네, 아무것도
You cannot do that by your own alone.
같이
Marcos, may batas tayo dyan na hindi mo pwedeng
그 그리고
i-close ang gobyerno dahil lang sa budget.
네. 아니, 뭐, 그, 선생님 선생님 그,
Mayroong mga paraan dyan, pero ayaw ninyo ang paraan na wala kayong makukuhang pera. Wala kayong manakaw pera.
아침에 머리 아프고 어지럽고 그래가지고 가보았는데
Kaya, okay. 약 먹고 주무세요. 아픈하지 말고.
너무 고마워.
네네네, 고모님. 아, 나 괜찮아요, 고모님. 약만 먹어요.
너무 작게 먹어요.
Okay. 고모님은 지금 약기 때문에 하품 많이 있어요.
아, 얼마나 잘하는데.
하품 하지 말고.
아,
<laughs> 예, 고모님, 알겠습니다. Alright. So, 안녕 주무세요, 고모님.
아, 아침에 저희도 없이 엄마가 저번에 저 데려다가 갔다가 쇼핑 차 타고 가려고 했는데 제가 한 시간 됐잖아요.
Okay. Hindi ako oh, okay. So, yun, mga kababayan ko. Nagbabadyang gugo dito sa yung 여기는 고모님 병원 있으니까 큰 소리 못해요, 나는.
지훈이도 엄마도 계산해서 보내려고 다 그거를 엄마가 다 하고 있으니까 그냥 다 엄마한테 연락주세요.
왜냐면 같이 하는 사람도 있어요. 우리 롤만 말고 또 있어.
이게 머리 아픈 이유니까 이랬는데 엄마가 필요하고 그리고 엄마가 선생님들
그러니까 천천히만 말씀할게요. <laughs> 아, 뭐 듣겠어요.
그거를 가져가고 일 처리하느라 정신이 정말 없을 거예요.
뭐 듣겠어요. 모르겠네요. 이렇게. So, yun na nga mga kababayan ko.
음.
So, dito natin malalaman kung gaano kaseryoso itong administration na ito. And always remember na itong
아유,
butod na ito is always at the back, mag-dictate yan sa Pangulo.
아이고, 저 엄마 고생.
Kaya makakainis itong taong ito.
어, 그래요? 저한테 잘 달라고 생각했는데.
Kaya, yun ang nakikita natin mga kababayan ko.
네,
Yun ang sinasabi ko.
네.
So, sinasabi na ni Inday Sara dito, ang tanging masasabi niya sa press con niya is,
아, 아, 열심히 하면 안 돼.
God save the Philippines. Now, pag i-impeach si Inday Sara, God save the Philippines na. Bakit po? Alam natin na pag i-impeach si Inday Sara, din sila ng impeachment.
네.
Tapos, impeachable offense, marami man yan siya. May mga video pa, eh mas madali na mapalitan ang Pangulo natin. Okay? So, mga kababayan ko, so hanggang dito lang muna tayo ngayon, mga kababayan ko.
엄마 저랑 엄마가 이상하게 정신을
Hindi tayo makapag-live ng maayos dito kasi ang daming tao.
또,
Nagtago lang ako sa isang corner <laughs> dito sa kwarto ko para makapag-live tayo.
아니, 아니, 근데 모르겠어요. 평생 이제 어떤 걸로 엄마가 아저씨랑 결혼하실지 몰라서.
Dito ako sa bed ko, dito ako sa kanto para pag may time makapag-live tayo. Okay? So maraming salamat po sa mga kababayan ko at kumusta kayong lahat dyan.
아니, 그건 아는데 이제 뭐라 해야 되지? 일상적으로 엄마가 서운해한다거나 그런 거.
Ingat-ingat din kayo palagi mga kababayan ko. Hanggang